Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Enero 24, 2025, habang sumisikat ang araw ngayong Biyernes, Enero 24. Isang banayad ngunit makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid. Ang araw na ito ay puno ng posibilidad at paalala mula sa universo na ikaw ay nasa isang yugto ng introspeksyon at pagpapalago ng iyong sarili. Ang ika-25 na araw ng buwan ay isang malalim na paanyaya upang huminto sa pagmamadali at maglaan ng oras upang tumingin sa loob, sa iyong emosyon, pag-isip at kaluluwa. Ito ang sandali upang yakapin ang iyong nararamdaman ng walang paghatol, sapagkat sa pagtanggap ng iyong tunay na damdamin ay matutuklasan mo ang mga aspeto ng iyong sarili na maaaring matagal mo nang ipinagwawalang bahala. Ngayong araw, maaaring makaranas ka ng mga hindi inaasahang pangyayari o mga bagay na magpapagulat sa iyong isipan. Ang mga ganitong karanasan, bagamat maaaring magdala ng panandaliang kawalan ng kapanatagan, ay naglalaman ng mga mahalagang aral. Sa gitna ng anumang pagkabigla o pagbabago, subukan mong tingnan ang mas malalim na kahulugan nito. Ang mga damdamin ng discomfort ay madalas na nagiging gabay patungo sa mas malawak na kaliwanagan. Sa halip na iwasan ang mga ito, harapin ang iyong nararamdaman ng may tapang at pagkilala sa potensyal nitong baguhin ang iyong pananaw sa buhay. Ang buwan, na nasa Sagittarius ngayon, ay nagdadala ng enerhiya ng pagpapalawak at pagtuklas. Ito ay tila binubuksan ang mga abot-tanaw ng iyong kamalayan at nagbibigay ng pagkakataon upang matuklasan ang mas malalalim na aspeto ng iyong pagkatao. Sa ilalim ng impluwensyang ito, maaari kang makaramdam ng mas malakas na pagnanais na maghanap ng kaalaman, inspirasyon, at bagong pananaw. Yakapin mo ang pagkakataong ito upang galugarin hindi lamang ang mga panlabas na aspeto ng buhay, kundi pati na rin ang iyong panloob na mundo. Maaari mong tanungin ang iyong sarili, ano ang tunay kong ninanais? Ano ang mga hakbang na dapat kong gawin upang marating ang mga ito?
Ang mga tanong na ito ay magdadala sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Habang nagpapatuloy ang araw, gamitin ang pagkakataon upang magmuni-muni tungkol sa kung paano naapektuhan ng iyong damdamin ang iyong pang-araw-araw na karanasan. Napakahalaga ng pagkakaroon ng kamalayan sa iyong nararamdaman dahil ito ang pundasyon ng iyong mga desisyon at kilos. Ang araw na ito ay nagbibigay daan upang mapalalim mo ang iyong pag-unawa sa iyong sarili. Sa bawat sandali ng introspeksyon, makakahanap ka ng mga pahiwatig at mga aral na magbibigay liwanag sa iyong landas. Sa kabila ng pagiging introspektibo ng araw na ito, hindi rin nawawala ang pagkakataon upang mas mapalapit sa iyong mga layunin. Ang enerhiya ng Sagittarius ay nagtutulak sa iyo na maghanap ng mga mapagkukunan at gabay na tutulong sa iyong pag-abot sa mga pangarap. Huwag kang mag-atubiling magtanong, maghanap ng suporta, o maglaan ng oras upang matuto. Ang mga simpleng hakbang na ito ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa iyong hinaharap. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, tandaan na ang iyong pagkatao ay tulad ng isang kanvas na puno ng potensyal. Ang araw na ito ay nagbibigay ng paalala na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang luho kundi isang pangangailangan. Maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong mga pangangailangan, emosyonal, pisikal, at espiritual. Ano ang makapagpapasaya sa iyo ngayon? Ano ang makapagpapalakas sa iyong pakiramdam ng kapanatagan? Kapag binigyan mo ng pansin ang mga tanong na ito, mas lalo mong mararamdaman ang suporta ng universo sa iyong paglalakbay. Habang nagtatapos ang araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na magpahinga at magpasalamat sa mga aral na natutunan. Sa bawat hamon na hinarap mo, sa bawat damdaming iyong tinanggap, at sa bawat sandaling ginugol mo sa introspeksyon, ikaw ay naging mas malakas at mas matatag. Tandaan, ang buhay ay isang patuloy na proseso ng paglago at pagtuklas. Walang pangyayari ang walang kabuluhan, at ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Sa pagdapo ng gabi, damhin ang katahimikan at kapayapaan na hatid ng pagkakaalam na ikaw ay nasa tamang landas. Ang araw na ito ay nagbigay sa iyo ng lakas upang yakapin ang iyong damdamin, harapin ang iyong takot, at maghanap ng kaliwanagan. Sa pagpasok ng bagong umaga, ikaw ay mas handang harapin ang mundo ng may bukas na puso at malinaw na isipan. Ang universo ay laging nasa iyong tabi, handang gabayan ka sa bawat hakbang. Yakapin ang araw na ito ng may pasasalamat, at asahan ang mas magagandang bagay na paparating.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.